Madaling araw na bibili kami ng burger ng mga kasama ko after sa inuman na yun. Tingnan niyo yung dalawa. Yung dalawa.
Ay, maniwala. Sarado. 7-Eleven.
Go.
Siopao.
Siopao, siomai.
Siopao.
Go, Colibri, go.
Go, go ba, go?
Go or go away.
Go for the gold. Ah, go <laughs> Go away na kuno ko.
You go away now.
Go away na.
So,
later.
Labi siya ng ganyan, mga.
Yeah.
Di mo ko.
Naka ano po?
Go away.
Ayoko dyan.
<laughs> Mana dyan, go away. Ay, <laughs> Purat na. <laughs> Mga John. <laughs> Say hi.
Hello.
Hello. Anong masasabi mo sa Philippines?
Nagkakaribok.
Para sa ngayon,
Be, nagkakaribok, be.
Nagkakaribok. Wait lang. Oh my God.
Nagkakaribok.
Guys, ay Diyos ko, agko nagkakalayo. Bombero, bombero! Wait, bombero. Bombero tabi, bombero! Bombero po, bombero! Agko tabi nagkakalayo. Bombero! Please, pakikuha tabi. Agko nagkakalayo, Del Rosario. Bombero tabi. Please. Bombero tabi, bombero. Emergency. Bombero po, bombero. Del Rosario po, Del Rosario. Okay na. Okay na, okay na. Del Rosario. Hindi man yung Pilan.
Ano?
Pilan, Imperial. Oh.
Kakalayo, kakalayo.
Hindi, sa tuparag ko yan. Amo, sige, sige. Okay na, okay na. Nakuha na ninyo. Salamat. Thank you, thank you. Agko nagkakalayo, Del Rosario. Oh my God. <laughs> Whew. Bombero po!
Ayan. Kada ko ng tawag. Uda pa. Oh my God! Oh my God! Okay na, okay na.
Okay pa.
Sabi na, Uda pa. Ang problema ko na dapat tubig.
Grabe na.
Saan naman tubig? Grabe na. My God! Okay na. Nagtaga problema ko na. Adoro kita magkuha. Oh my God, grabe po as. Grabe na kalayo. Okay na tayo sa bombero. Tadi na. Grabe po ah, kalayo. Oh my God! Diba ko tubig? Okay na, tayo na, tayo sa bombero. Oh my God, tadi po sa tubig. So kalayo. Tadi na po sa bombero. Oh my God. Ayan. Diyos ko, live po. Oh my God. Tadi na po. Okay na. Diyos ko, grabe po, ah, kalayo.
Oh my God!
Oh my God! Ang motor!
Kuya, dali na!
Mag-off kamo, Kimbi! Oh my God! Grabe po ang kalayo! Oh my God! Lord! Oh my God! Lord! Nag-abot na po sa bombero. Oh my God! Uy, nagkukuha kuryente! Oh! Lord! Okay na.
Grabe, maray ngani ako. Oh my God. Maray ngani pagkuha na mo ko, bumbero, agko tubig. Diyos ko. Diyos ko. My God. Pauli na po kami. Oh my God, sadi pa po, sad pa po ang bombero. My God. Oh my God. Pagkasabot na mo ni Jingjing, nagkakalayo na. Oh my God. Si ang Manoy Pilan. Oh my God. Maray, nakabuyaran ko sa ko. Kaiba ko si Jingjing. Oh my God.
Dapat pagayon na
Oh my God. Okay. Grabe po a kalayo. Grabe. Sadi kindi Manoy Pilan na Imperial. Oh my God.
Wala, dapat yan, ah.
Grabe po. Sobra. Grabe a kalayo. Ki Manoy Pilan Imperial. Nakuhaan ko sa cover ko to. Grabe so kalayo. Oh my God, grabe so kalayo. As in talaga. Diyos ko, Lord. Oh my God. Sorry, so kaiba ko. Yeah. Oh my God, grabe pa po ang mga, grabe na, grabe pa a tawo sadto. Pero grabe, as in talaga, grabe, grabe so kalayo. Diyos ko, Lord. Hadi po, adi Del Rosario sa Baao. Oh my God. Sari na ro so mga kaiba ko. Ay, grabe, grabe so kalayo.